Ito na nga pala yung part three kung paano ginawa yung costume ni Azaya para sa Buwan ng Wika. Doon nga sa part one ay pinakita ko kung paano ginawa yung payong ni Azaya at sa part two naman ay pinakita kung paano ginawa yung top ng damit ni Azaya. Sa mga nagtatanong pa din kung ano bang klaseng costume ito, bali damit nga pala ito ng Hara noong pre-colonial. Pero ang pinaka-inspirasyon nga ng Daddy Mark dito ay si Hara Lingaya ng Amaya. Since napakita ko na nga kung paano ginawa yung pangtaas nito, itong pambaba naman yung ipapakita namin sa inyo. Pati pala kung paano ginawa itong tsinelas at yung mga kuko. Ito nga pala yung palda mga mare. Bali, ang ginamit nga pala na tela dito ay heavy satin. Wala nga tong masyadong volume at wala din tong masyadong curve. Kaya naman ginawa na lang ng paraan ng Daddy Mark. Pero tignan nyo yan mga mare, napaka-cute talaga ng pagkakagawa. Akala ko nga ikakailanganin pa namin ng petticoat para dito sa palda, pero hindi na nga mga mare. Bali, para nga magkaroon ng volume to ay nilagyan nga ni Daddy Mark to ng layer. Yung pinakailalim na tela ay yung kulay dilaw. Tapos, dito naman sa ibabaw, itong kulay red. Ginawa na lang ng paraan ni Daddy Mark para magkaroon ng volume kasi nga masyadong straight itong tela na to. Hindi nga rin maganda kapag ka nilagyan ito ng garter, kaya naman ang ginawa na lang ng Daddy Mark ay naglagay siya dito ng velcro tape. Para nga din mas magandang tignan, dito sa harap ay naglagay siya ng design. Itong tela na heavy satin pa din yung ginamit niya. Tapos ayan, naglagay lang din siya dyan ng mga gold trimmings at yung gold boho. Dito naman sa mga gilid ng kulay red ay naglagay din siya ng gold na boho, tapos naglagay din siya ng gold trimmings. Tapos, para hindi maging flat tignan dito sa likod ay naglagay nga ang Daddy Mark ng mga split. Bali, tinupi niya nga lang yan mga mare, tapos dinikitan niya ng E seven thousand na glue. Uulitin ko ulit mga mare, hindi kami nagtahi dito at ang ginamit nga lang ni Daddy Mark na pandikit dito ay yung E seven thousand na glue. Lahat ng materials na ginamit dito ay ilalagay ko na nga lang sa comment section at sa yellow na basket yung link. Ganito nga yung kinalabasan sa likod at napakaganda nga. Tapos ayon, instead na garter nga yung ilagay ni Daddy Mark ay naglagay na lang siya dito ng velcro tape para mas magandang tignan. At the same time ay mas madali nga din isuot. Tuwang-tuwa talaga ako sa kinalabasan ng D I Y costume na ginawa ni Daddy Mark kasi kuhang-kuha talaga yung costume ni Hara Lingayan. Tapos ayan, tignan niyo yung palda, napaka-cute talaga. Ganito nga pala yung itsura niya sa likod kapag ka naka-close. Mas maganda nga rin na naglagay ng split dito kasi hindi nga siya flat tignan. Ganito nga pala yung closer look sa mga trimmings na nilagay pati doon sa golden boho. Syempre, hindi nga ito makukumpleto kung wala ngang sapin sa paa. Bali sa tsinelas naman ang ginawa ni Daddy Mark ay naghanap nga siya ng lumang tsinelas ni Azaya. Madami pa namang tela kaya naman gagawa nga siya ng brand new na tsinelas. Ang kukunin niya lang kasi dito sa tsinelas na to ay yung swelas pati nga rin yung foam. Kaya naman ang una niya nga ginawa ay tinanggal niya na nga yung mga nakakabit na tela. Pagkatapos niya nga matanggal yung mga nakakabit na tela ay brinash niya nga muna itong swelas. Pagkatapos nga nun ay gumupit na ng tela si Daddy Mark tapos naglagay na rin siya ng glue dito sa swelas. After nun ay dinikit niya na nga itong swelas dito sa ginupit niyang tela.
Para naman doon sa strap, itong kulay red pa nga din na heavy satin yung ginamit niya. Nung mga panahon nga na ginagawa niya to ay ang sarap ng tulog ko. Kaya paggising ko nga ay buo na nga itong tsinelas. Para nga din daw pumartner doon sa damit ni Azaya ay naglagay din siya dito ng gold trimmings. Doon naman sa kabilang partner ay ginaya niya nga lang din yung ginawa niya dito. One hour nga lang ako nakatulog noon kaya mga isang oras niya nga lang din to ginawa. Ito na nga pala yung finished product ng tsinelas ni Azaya at ang cute-cute talaga ng kinalabasan nito. Talaga naman bumagay nga ito doon sa kasuotan ni Azaya. Napansin nga namin yung mga hara pala ng pre-colonial ay mahahaba ang kuko. Kaya naman ito at gagawa na nga rin ng kuko si Daddy Mark. Para sa kuko nga itong bote na nga lang ng Wilkins yung ginamit ni Daddy Mark. Ganito nga pala yung kuko ni Hara Lingayan, kaya naman ganyan nga yung gagawin ni Daddy Mark at pabilog nga pala yun. Wilkins nga pala yung ginamit niya para mas madami nga siyang magawa. ten pieces kasi yung kailangan niya kaya naman kailangan talaga ng medyo malaki para maraming magawa. Gumupit nga lang siya ng ganito kalaki tapos bibilugin niya yan. Magkakabit nga rin pala siya ng fake nails doon sa dulo kaso nga lang hindi ko pala yun na videohan. Tapos kailangan nga pala itong bumilog kaya naman ang ginawa niya ay inikot-ikot niya nga ito. Sakto na nga yung ganito kaya naman ang sunod niya nga ginawa ay kinabitan niya nga ito ng fake nails. Kaso nga lang ay hindi ko nga na videohan yon mga mare kaya naman hindi ko nga mapapakita sa inyo kung paano kinabit yung fake nails. Pero ang ginawa niya lang talaga doon ay dinikit niya nga yung fake nails at gumamit nga siya ng glue na para talaga sa fake nails. Nung natapos na nga yung ten pieces na kuko ay nisprayan niya na nga ito ng spray paint na kulay gold. Ito na nga pala yung finished product ng kuko mga mare. Sana lang talaga ay hindi mairita si Azaya dito sa kuko na to. At dahil isa nga siyang reyna, syempre kailangan nga ng corona. Itong corona nga pala mga mare ay in-order nga lang pala namin ito. Ilalagay na nga lang din namin yung link dyan sa comment section at sa yellow na basket. Yung kulay white nga pala dyan sa corona ay nilagay nga lang pala yan ni Daddy Mark kasi medyo masakit daw sabi ni Azaya. Metal kasi to mga mare kaya naman medyo masakit talaga to sa tenga. Pero alam nyo, gandang-ganda talaga ako dito sa headdress na to. Ito na nga pala yung buong outfit ng aming Hara Azaya. Sa susunod ko na nga lang ipapakita sa inyo yung nakasuot na nga sa kanya tapos nakalagay na nga din yung mga accessories niya. Hindi ko din kasi nasama dito sa video yung ibang accessories. Alam niyo naman ang mga reyna, madami talagang ginto. Sa twenty-six pa naman to susuotin ni Azaya pero maaga ko nga lang pinagawa si Daddy Mark kasi baka abutin na nga ako ng panganganak. So ayun lang for today's video. Kita-kita tayo next vlog!